Hello everyone, mayroon naman po tayong God's Word for today. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking upload. Salamat po ng marami sa inyo. Na yung ating topic ngayon mga kapatid na tatalakayin, kung nakaramdam ka na parang hindi ka na sumusunod kay Jesus. Now, ang pagsunod kay Jesus ay tanda ng pagpapasakop sa Kanya at tanda na tunay kanyang disciple. Kung sumusuway ka na sa Kanya, wala ka ng gana sa Kanya, binabaliwala mo na siya, ikaw ang lugi. Walang mawawala sa Kanya at ang hinahanap niya ay ang sumusunod lang sa Kanya. Kaya kung nakaramdam ka na parang hindi ka na sumusunod kay Jesus, basahin mo ang Juan eight twelve at unawain mo ang mensahe ng Diyos mula sa talatang ito. Anong sinasabi po sa Juan eight twelve? Muling nagsalita si Jesus sa mga Pariseo. Sinabi niya, "Ako ang ilaw ng sanlibutan. Ang sumusunod sa akin ay magkakaroon ng ilaw sa kanyang buhay at di na lalakad sa kadiliman." Now, ano ang mensahe na dapat nating matutunan ngayon? Kung nakaramdam ka na parang hindi ka na sumusunod kay Jesus, ang message na dapat nating matutunan ngayon, una, tandaan mo, ang sumusunod lang kay Jesus ang may ilaw sa kanyang buhay. Maliwanag po sa Juan eight twelve. Muling nagsalita si Jesus sa mga Pariseo. Sinabi niya, "Ako ang ilaw ng sanlibutan. Ang sumusunod sa akin ay magkakaroon ng ilaw sa kanyang buhay." Pag si Jesus po ang nasa buhay natin, siya na ang ilaw natin. May direksyon na ang buhay natin. Hindi na tayo maliligaw at mapapahamak. Alam na natin ang dapat lakaran dahil kita na natin ang makakabuti at ang makakasama. Walang dahilan para piliin ang lumayo at hindi sumunod sa ilaw. Para mo na ring sinabing hindi mo na kailangan ng ilaw sa gabi. Maraming tulong po ang ilaw para mai-guide tayo sa tamang landas tulad ng signal light, flashlight, ilaw sa buong bahay, ilaw sa buong lungsod. Sa buhay din natin mga kapatid, Jesus is our light. Tandaan mo, ang sumusunod lang kay Jesus ang may ilaw sa kanyang buhay. Pangalawa po na message na dapat nating matutunan, tandaan mo, ang sumusunod lang kay Jesus ang hindi na namumuhay sa kadiliman. Ulitin po natin yung ating teksto. Muling nagsalita si Jesus sa mga Pariseo. Sinabi niya, "Ako ang ilaw ng sanlibutan. Ang sumusunod sa akin ay magkakaroon ng ilaw sa kanyang buhay at di na lalakad sa kadiliman." Take note, di na lalakad sa kadiliman.
Ang mga taong wala pa kay Kristo, hindi pa tumanggap at sumampalataya kay Jesus, ang hindi pa sumusunod kay Jesus ay maiuugnay pa sa nasabing kadiliman. Madilim pa ang buhay, walang tamang direksyon, hindi nakakapamuhay ng tama at walang ginagawa, walang pagpapasakop at tunay na pagsunod sa Diyos. Ang isang taong nasa kadiliman pa ay mas gugustuhin pa nila ang mga makamundong bagay, ang mga material na bagay, kalayawan ng mundo, ang mamuhay sa sarili, ang unahin ang sarili kaysa sa Diyos. Walang halaga sa kanila ang pag-study sa Word of God, ang pagsamba, at ang maging connected sa gawain ng church. Walang halaga sa kanila ang prayer at ang pamumuhay sa kalinisan o kabanalan. Tandaan mo, ang sumusunod lang kay Jesus ang hindi na namumuhay sa kadiliman. Pangatlo po na message na dapat nating matutunan, tandaan mo, ang sumusunod lang kay Jesus ang tunay na nagmamahal sa Kanya. Sinasabi po sa Juan fourteen fifteen, kung iniibig ninyo ako, tutuparin ninyo ang aking mga itinuturo. Mayroon ding sinasabi sa Mateo seven twenty-one, hindi lahat ng tumatawag sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang mga tao lamang na sumusunod sa kalooban ng aking Ama na nasa langit. So, ibig sabihin, ang sumusunod lang talaga mga kapatid. Sinasabi din sa Lucas sais forty-six, bakit ninyo ako tinatawag ng Panginoon, Panginoon, gayong hindi naman ninyo tinutupad ang sinasabi ko? Mga kapatid, hindi mahirap ang pagsunod kay Jesus kung tunay at interesado ka sa Kanya at kung tunay mo siyang mahal. Ito ang motivation mo. Kaya kahit dumating man ang mga pagsubok, hindi ito makakabali sa tunay na pagmamahal kay Jesus. Ngayon, bakit ka nakaramdam na parang hindi ka na sumusunod kay Jesus? Dahil siguro marami ka nang nilabag sa Kanya. Tandaan mo, ang sumusunod lang kay Jesus ang tunay na nagmamahal sa Kanya. Pang-apat po na message na dapat nating matutunan. Tandaan mo, ang sumusunod lang kay Jesus ang ililigtas niya. Hindi magliligtas si Jesus ng mga taong ayaw at hindi naman interesado sa Kanya. Hindi namimilit si Jesus, kapatid. Malaya kang piliin kung anong landas ang patutunguhan mo. Pero hindi mo matatakasan ang parusang nararapat sa mga taong ayaw sumunod at mamuhay sa paglilingkod kay Jesus. Sinasabi nga sa ikalawang Timoteo tres singko, sila'y magkukunwaring makadiyos, ngunit hindi naman nakikita ang kapangyarihan nito sa kanilang pamumuhay. Iwasan mo ang ganyang uri ng mga tao. Dapat talaga makita sa pamumuhay talagang tunay na sumusunod sa Panginoon dahil ang sumusunod lang ang ililigtas ng ating Panginoong Hesus. Malinaw din sa ikalawang Tesalonika one eight, darating siya sa gitna ng naglalagablab na apoy at paparusahan ang lahat ng hindi kumilala sa Diyos at hindi sumunod sa magandang balita ng ating Panginoong Hesus. Ang hindi raw sumunod sa magandang balita ng ating Panginoong Hesus ay paparusahan. Kaya tandaan mo, ang sumusunod lang kay Hesus ang ililigtas niya. Ang ating application ngayon, una, manatili ka kay Hesus at sa kanyang mga salita. Pangalawa, huwag kang lumayo kay Hesus. Paglingkuran at sundin mo siya ng tapat. At pangatlo, huwag mong sundin ang bulong ng damdamin mo na ayaw mo nang sumunod. Sundin mo ang katotohanan na sinasabi ng Biblia. Pang-apat, kung first time mo at gustong-gusto mo nang sumunod kay Hesus, ito ang dapat mong gawin. Pumasok ka sa iyong kwarto at manalangin ka, buksan mo ang puso mo at sabihin mong, Panginoon, inaamin kong ako'y isang makasalanan at ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Wala po akong magagawa para bayaran ang aking mga kasalanan. Subalit salamat kay Jesus na siya ang nagbayad. Kaya sa oras na ito, binubuksan ko ang aking puso at tinatanggap kita na may buong pananampalataya na maging aking Panginoon at tagapagligtas ng aking buhay. Nakahanda na ako na mamuhay sa pagsunod sa inyo, ilalim ng pamamahala at pangangalaga ng church na itinatag mo. Salamat po. Amen. Kaya mga kapatid, kapag ginawa mo ito, sigurado mayroon ka ng assurance of salvation. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Diyos at magkita-kita po tayo para sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.